So doon tayo naging tahanan ng Diyos. Okay? Kaya nga, hindi ko na kinakanta yung ano, loobin mo ang buhay ko'y maging banal mo.
Banal
Hindi na, bago na. Niloob mo ang buhay ko'y naging banal mong tahanan. Di ba? Kasi, alam niyo, tatlong beses, dalawang beses tinanong ni Paul ang mga taga-Corinthians, "Do you not know, di mo ba alam, ikaw ang tahanan ng Diyos? Tapos inulit niya ulit, hindi mo ba nababatid na ikaw nananahan sa iyo ang Espiritu ng Diyos? At sinabi niya sa 1 Corinthians, "You are the temple of the living God." Amen? Sabihin mo nga, hawakan mo nga yung dibdib mo. I am the temple of the living God. Amen? At kaya tayo naging